Ramdam na ang election season. Ilang araw bago ang paghahain ng Certificate of Candidacy para sa twenty twenty-five midterm elections, pinangalanan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang labing dalawang pambato sa pagkasenador ng kanyang administrasyon. Kaugnay ng balitang yan, makakausap natin sa linya ng telepono si Maricel Halili. Maricel, sino-sino ba yung kasama sa Magic twelve ng administrasyon?
Ruth, gaya nga ng sinabi mo, apat na araw na lamang bago ang pagsasampa o paghahain ng Certificate of Candidacy, pinangalanan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang labing dalawang pambato ng administrasyon sa pagkasenador. Pero bago yan, isang manifesto muna ang nilagdaan ng limang political parties na sumusuporta sa administrasyon bilang patunay na sila ay bahagi ng alyansa para sa bagong Pilipinas. Ang mga political parties na ito ay ang Partido Federal ng Pilipinas ni Pangulong Bongbong Marcos, ang Nacionalista Party, Nationalist People's Coalition, National Union Party at Lakas C M D. Matapos nilang lagdaan ang manifesto, pinangalanan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga kasama sa labing dalawang senatorial candidates ng administrasyon. Una niyang tinawag si Interior Secretary Benhur Abalos. Kasunod dito, sina Makati Mayor Abby Binay at Senator Pia Cayetano. Alam naman natin, Ruth, na merong mga alitan ngayon ang Binay at Cayetano, pero ang sinasabi nila kanina, pwede nilang isantabi ito uh, dahil pareho naman sila ng layunin sa ilalim ng administrasyon. Kabilang din sa mga pinangalanan ni Pangulong Bongbong Marcos si dating Senador Ping Lacson, Senator Lito Lapid, ang kanyang kapatid na si Senadora Imee Marcos, dating Senador Manny Pacquiao, Senator Bong Revilla, kasama rin si former Senate President Tito Sotto, Senator Francis Tolentino, at sina Representative Erwin Tulfo at ang pinakabago, si Senator Camille Villar. Uh, narito ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos.
Sabi nila, ang halalan daw ay panahon ng pagkakabitak-bitak, pagsisiraan, pagkakahati-hati. Subalit kabaliktaran po ang inilulunsad ng ating alyansa. Sapagkat ito ay isang kilusang bayan na magbubuklod sa pinakamalawak na puwersa ng mga nagmamahal sa inang bayan. Sa aking pag-endorso, ang tanging hiling ko ay mapanatili ang kanilang katapatan at pagmamahal sa bansa. Ito ang pinakamahalagang katangian ng kandidato na aking tinitignan at pinag-iisipan.
Go ahead, Maricel.
Ruth?
Mm-mm.
Mm-mm. Uh, kanina, kapansin-pansin din na wala doon sa nasabing convention ng kapatid ni P B B M na si uh, Senator Imee Marcos. Pero maliban sa kanya, present naman yung uh, lahat ng uh, sa labing dalawang senatorial candidates na pinangalanan niya kanina sa convention. Ruth?
Maraming salamat, Maricel Halili. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga maiinit at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News five.